Ayan, i-video mo na siya ma.
Hmm.
Videoin mo na, oh. Oh.
Paano ba yan? Ah, eto, to, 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 to.
Habang binubuksan.
Unboxing.
Yan, yan, yan. Kailangan tanggalin mo yan.
Talagang ang dikit, ah.
Hindi, baka pwede mo lang ano yun.
Ayan, talaga.
Yan. Yan ah. Tigisa na tayong pabango ah. Huwag ka na makipabango sa akin.
Oo nga, eh. Wow.
Inuubos mo yung pabango ko. Yan, may pabango ka na. Amuyan mo, amuyan mo.
Amoy mo.
Ano?
I-spray din 'to?
Oo, oh, spray.
Spray mo.
Ayan, amoy mo. Akin na, akin na.
Ma di ko di ko maamoy, ah.
Ito pala, mali. Baligtad pala, tanga. Ito. Amoy mo. Sprayan kita.
Oh.
Meron na? Kabila.
Kabila.
Yeah, okey na.
Sandali, nasa ba yung pang-spray? Hindi ko makakita.
Panagdag yung salamin ko, di ba?
Ito, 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 ito.
Bango ah.
Kabila, kabila. Sandali, di, lumapit ka dito. Sa kabila. Sa kabila.
Para mamagnet ka ng chicks niyan, Dad. Yan ang mahirap.
Bango, ah.
Bango.
Bango.
Tingin.
Zara.
Oh.
Diyan mo na ilagay sa ano, sa bag mo. At baka malaglag pa, sa bag mo na.
Ano pangalan nito?
Umo.
Za Zaraman Uomo. Zaraman Uomo.
Balik mo na sa box.
Balik, balik mo sa box, tapos ilagay ko dito sa bag. Tanggalin mo nga yung ano, tingnan ko kung amoy ako.
Tol, dami mo in-order, tayo mo naubos. Nakatatlong drinks ka na agad.
Ang bango ah.
Bergamot yan eh.
Bango.
Ito yata yung naamoy ko na minsan may kwan, eh.
Bergamot, nutmeg, tsaka amber.
Yun ang gusto-gusto ni Ukay, yung pag may nadaan ay naaamoy.
Lagay mo sa ano, sa box tapos lagay natin dito.
Tanggalin mo na sa box, ma, tapos lagay mo na dyan sa bag mo.
Ah, tanggalin mo pala.
Kasi delikado pag nasa box.
Baka nga lalong mabasag.
Diyan mo na lang sa bag nilagay.
Mabasagin.
Oo, oo, basagin yan. Para ito, dalhin mo na lang.
Tingin, tingin.
Nasaan na sila Bea?
Tingin. Tingin.
Order na ako. Ikaw, saan ka ba?
Arlan na ako.
Arlan ka? Ay, dalawa naman to, tatlo naman yan eh. Si, sino pa dito?
Ah, mama.
Saan ka?
Hindi na siya, nag, nag ano na to si Chloe.
Ha? Ano na ikaw? Ha? Si Sif? Nag, nagmais, nag-ice cream. <laughs> So, siya na pa. Ano pang kulang? Si ate mo saan daw? O, tatlong drink.